Yan, good morning mga ka-Just Do It. Ito yung aming day three. Yan. Yan. Meron pa kami mga gamit na dala. Yung sign, signboard. Yan. Yan yung company namin. Brady. Yan. Alonor. Yan. Made in Qatar. Yan. So, ayan na mga ka-Just Do It. Ito yung uh, last day namin dito. Ah, uh, tatapusin na namin ngayon. Lahat linis. Tapos, wala, uwi na. Dahil bukas mag-uumpisa yung exhibition. So, ayan mga ka-Just Do It. Ayan na mga ka-Just Do It yung sa day three. Ayan, dito kahapon wala pang nakakuha ngayon. Meron na. Ayan. Ito naman yung sa mga gate. Marami pa, marami pa. So, patapos na. Ah. Yan, ito naman naglalagay sila ng ano, sa monitor. Yan. Yan. Dito naman mga ka-Just Do It sa mga international to. May Qatar, Oman, Jordan, mga ganun. Ah, ito na yung sa amin. Mm. Hindi, hindi. Why, wala.
This one charge.
Ah, charging.
Charging, this one charging.
Ayan. Ito na yung day three. Yan, labas na namin muna yung mga gamit. Yan.
Ah, kami mag-uumpisa. Ito sa kabila mga ka-Just Do It, kwan din yan. Yung pangalan ko, alum-, aluminum din. Yan. So, ayan mga ka-Just Do It. Ah, umpisa na kami ngayon. Ayan na mga ka-Just Do It. Yan, patapos na lahat. Yan. Patapos na kami. Yan. Yan, ito naman yung sa amin. Yung lalagay na lang sa amin, linis at saka kuwan na lang, ang kulang. Linis at saka yung kwan, signboard. Yan. Yan. Ah, start na.
Ah, okay.
Yan mga ka-Just Do It, ito na yung natapos namin. Yan, ito yung unang pinto. Yan, yung kulay brown. Tapos ito naman yung ready na bintana. Yan. Tapos, ito yung grip. Yung grip. Yan. Pwede kang mag-pan dito. Yan. Tapos, ito naman yung malaking pinto. Yan. Nakalak.
This side.
Tapos, ito naman yung isa.
Rakam rakam. Rina, rakam siya bas class.
Ito naman yung electric. Yan. Meron siyang kwan. Meron siyang anong pangalan nito, yung yan.
Okay.
Ito naman yung sliding, sliding door.
Pare hoy. Okay, go this.
Tapos, ito, ito yung likod ng isa.
Pinto kanina. Tapos ito naman yung isa. Tapos ito naman yung pinto, yung ordinary lang ito. Yan. Tapos ito naman yung sliding na Italian. Yan. Yung sliding na Italian. Kabila yan, pwede buksan. So, ayan mga ka-Just Do It, ito naman yung Doha design na pinto namin. Yan. Letter D siya. Yan. Tapos dito naman yung sa pagbukas mo nito, ito. Ito yung likod ng harap. Dito sa loob na to. Ito, single door lang to, ay double door.
Oy.
Ito, may fix to. Yan. Ito yung fix niya. Magkabila. Doon, meron din dito sa kabila.
Ha?
Tapos, ito naman yung single door. Ordinary lang din to. Tapos, ito naman yung sa kwan, electric din yung kwan. Yan mga ka-Just Do It, itong pinto naman na ito, electronic ang lock niya. Yan. Yan, pinipindot lang yan. Pindot sa lock, tapos pag sinarado mo, pindot mo lang, go open na rin. Yung natapos namin, ito yung harap. Yan.
YouTuber, YouTuber coming.
Yan. So, sulit yung uh, pinaghirapan namin. Yan. Abdul Nur uh, Brady. So, ayan na mga ka-Just Do It yung pinaghirapan namin ng tatlong araw. Ayan. Yan yung pangalan ng company namin, Alunur Brady White Aluminum. Yan. Yan. Yan na. Yan. Yan mga ka-Just Do It. Yan yung Doha design. Yan na. Yan.
Ayan mga ka-just do it yung yan, yan yung amo namin. Yan kayong mga manager namin. Ayan. Tapos na. Ayan mga ka-just do it yung kan mga ginawa namin.